Isang kababayan natin ang nagbahagi ng kanyang karanasan sa Butuan Airport. Ayon kay kabayan, siya daw ay naging biktima ng punit passport modus na nagaganap sa Pilipinas. Sinabi nga rin nito sa video na kung paano niya na-discover ang nangyaring ito sa kanyang passport. At nagbahagi nga rin ito ng inyong mga dapat gawin kung sakaling sa inyo mangyari ang bagay na ito. Panoorin natin ang video na to.
I'm making this video to raise an awareness sa nangyari sa akin kanina sa Butuan Airport. So, around five o'clock A M, nag-check-in kami. And uh, while in the counter, uh, so nagkaroon kami ng excess baggage. So, we have to uh, pay. And then, nasa kanila yung passport namin kasi nga magbibigyan na kami ng boarding pass. So, it took like maybe like ten minutes na uh, ginagawa nila yung boarding pass namin. And then, nung pagbigay sa akin ng passport ko and ng boarding pass, wala pang, napakalapit lang. Dahil nga doon sa nababasa ko sa Facebook na merong punit-punit ang, ang passport nila, chinek kong maigi yung passport ko. Kasi alam ko na walang punit yon. Pagkakita ko, may punit. Binigay ko sa kanila ng maayos, pagkatanggap ko, uh, may punit. Tumakbo agad ako. Malay, malay, sobrang lapit lang. Wala pang, wala pang one meter yung distance. And uh, sinabi ko, what happened to my passport? Sabi ko gano'n sa kanila, anong nangyari? Lilipad pa ako uh, internationally. Sabi ko gano'n, uh, anong ginawa niyo sa passport ko? Binigay ko sa inyo ng maayos ang passport ko. Kako sa kanilang gano'n. And then sabi nila sa akin, no, uh, ma'am, uh, wala po kaming alam dyan. Uh, uh, maayos po, maayos, wala po kaming alam dyan. Sabi gano'n sa akin, nagmamalinis sila. Sabi ko, huwag kayong magsinungaling. Binigay ko sa inyo na maayos to. Kako gano'n sa kanila. So, ayun, binigay, hinawakan nila yung passport ko. Tinanong nila sa manager ko anong pwedeng nilang gawin. Sabi ko kasi, makakalipad ba ako kung ganito ang nangyari sa passport ko? Tapos ang sabi sa akin, um, yes ma'am, makakalipad kayo. Uh, wala naman pong issue itong nangyari. Ang pulis nasa likod ko, airport police nasa likod ko. And then, wala silang ginawa whatsoever. Bina- nagmamasid lang sila. So, lumipad na kami. Uh, bago kami lumipad ng around uh, six forty, six twenty, nag-email ako sa P A L. And uh, nag-email na din ako together with the uh, D F A and consular, passport consular. And uh, uh, in, kasama na din sa email ang Philippine Embassy Doha, Qatar. Dun sa case ko, kung ano ang pwede nilang ma-advise sa akin. So, uh, six forty lumipad kami. Pagdating namin dito sa Manila, um, uh, hindi ako mapalagay. Sabi ko, hindi po pwedeng lalabas ako ng airport na hindi ko makausap ang aviation uh, manager kung anong dapat kong gawin dito. So, lumapit ako sa P A L. Pagdating ko sa P A L Airlines uh, staff, nagulat sila, ah, tampered na tong, uh, uh, tampered na tong passport niyo, ma'am. Sabi ko, alam ko tampered na nga eh. Anong, bakit ako hinayaan na ganun ang ginawa sa akin sa Butuan at uh, pumayag sila at sabi nila na oh, wala daw issue to.
So, uh, in-escalate nila ako sa taas, sa flight control office, at sinabi nila, tinanong nila kung anong nangyari. So, of course, kinuwento ko na naman. And then, ang sabi nila sa akin is, uh, nagtaka sila sa Butuan, bakit lumipad ako ng walang incident report? Sabi ko, ma'am, baka naman po pwedeng bigyan niyo ako ng anything na papel na mapag, mapagpapatunay na malinis ako at uh, itong nangyari na to is kasalanan ng uh, check-in counter. Sabi sa akin, dapat ma'am sa Butuan pa lang ginawa na yon. So note, hindi ginawa ng Butuan Airport yun. Hindi nila ginawa yung case ko. Hinayaan lang ako ng airport police na magkaroon ng ganong issue. And then, uh, thank God, at uh, nagkaroon na, uh, nag-email agad ako. So, may timestamp ako sa nangyari. And, uh, sabi nila sa akin dito is hope for the best na hindi naman siya maging issue. And uh, hayaan ako sa immigration na lumipad dahil total meron naman akong resident I D. So, ngayon, ang masasabi ko lang dito sa nangyari sa akin is yung nababasa natin sa Facebook, totoo pala yon. And nakasama ako doon sa modus na yon. Hindi ko alam bakit uh, na, talaga namang ako pa yung na-timingan na nangyari sa akin to. Sana tumigil na tong ganitong klaseng uh, modus. And uh, sana uh, maayos to ng uh, government natin dahil uh, hassle tong ginagawa nila, pagpapahirap to. Tinatakot nyo yung mga tao na magbakasyon dito dahil tinatakot nyo paano sila makalabas ng Pilipinas pag may uh, hiwa na yung kanilang passport. I hope na makalabas tong uh, issue ko at uh, uh, magawan to ng paraan ng mga taong uh, ng kinauukulan. So, yun lang po.
Gusto ko nga lang ding idagdag sa nabanggit nitong si Kabayan na wag na wag kayong papayag na hindi kayo mabibigyan ng incident report sa terminal na sa tingin nyo kung saan nangyari ang pagkasira ng inyong mga passport. At wag nyo rin kakalimutang mag-send ng email sa pamunuan na nasabing terminal at sa airline na inyong sinakyan para ma-inform sila sa nasabing insidente. At kung sakaling may mga international flight kayo sa mga susunod na araw, ay mas makakabuti ring ipaayos nyo na agad ang inyong mga passport habang nasa Pilipinas pa kayo. Mas mabuti na rin ito kesa magbaka sakali kayo sa araw ng inyong mga flight na baka sakaling payagan kayo ng immigration dahil may hawak naman kayong valid residency sa bansang inyong pupuntahan. Tandaan natin mga kabayan, kapag ang isang pasaporte ay nagkaroon ng punit or damage, ito nga ay considered as tampered or invalid. Kaya naman, mas makabubuting kung i-rebook na lang natin ang ating mga ticket kung sa tingin nyo ay hindi sapat ang araw na ilalagi nyo sa Pilipinas hanggang maayos ang inyong mga passport. Ito nga ay mas makabubuti na rin para sa inyo kesa naman sa airport pa tayo maabala at ma-stress sa mismong araw ng mga flight natin. At kung nagustuhan mo ang balitang to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.